Ang mabuting balita ng Panginoon na yung araw, December 6, 2023. Miyerkules ng unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Mateo. Noong panahong yon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. At siya'y umahon sa burul at naupo Nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang mga pilay, bulan, pinkao, pipi, at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling sila. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi, gumaling na ang mga pingkaw, nakalalakad na ang mga pilay, at nakakikita na ang mga bulag at nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat tatlong araw na nayong kasama ko sila at wala na silang makain. Hindi ko ibig na sila ipaalis ng gutom, baka sila mahilo sa daan. At sinabi ng mga alagad, Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makasasapat sa gayong karaming tao? Ilan ang tinapay ninyo riyan? Tanong ni Jesus sa kanila. Pito po, sagot nila, at ilang maliliit na isda. Ang mga tao ay pinaupo ni Jesus sa lupa. Tinuhan niya ang pitong tinapay at ang mga isda at nagpapasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog at nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng pitong bakol na malalaki. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas, sa araw na iyon, sa bundok ng Shrong, aangyayahan ng Panginoon ang lahat ng bansa. Kadawa siya ng isang piging para sa lahat, na ang handa'y masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding ito, ipapawiin niya ang kalungkutang naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan, papahiwi ng Panginoon ang luha ng lahat. Aalisin niya sa kahihiyan ng kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat. Siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan. Ang inaasahan nating magliligtas sa atin, magalak tayo at ipagdiwang ang kanyang pagliligtas. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunen, lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Panginoo'y aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal at ayon sa pangako na kanyang binitiwan. Sa matuwid na landas ay doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo ay tumatahak sa karimlan. Hindi ako matatakot pagkat ikay kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Lagi akong mananahan. Sa bahay ng poong mahal. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan. At pati na ang kalas ko ay iyong pinaapaw. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Aleluya, Aleluya, Panginoong nagliligtas, sa ati darating tiyak, mapalad siyang makaharap. Aleluya, Aleluya,